Real talk para sa taong mapanghusga. Nanggigigil ako. Alam nyo ba, pakialaman nyo yung buhay nyo. Hindi yung buhay ng ibang tao. Bakit? May makukuha ba kayo? May sinasahod ba kayo? Wala naman, di ba? Anong alam nyo lang? Manira ng ibang tao. Alam nyo ba ang buhay ng isang tao? Hindi, di ba? Kaya bago kayo manghusga tao, alamin nyo muna kung ano yung pinanghuhusgahan nyo. Una, iinggit lang kayo. Siguro inggit lang kayo, no? Tama lang to sa inyo mga panghusgang tao. Sarili nyo hindi nyo nakikita. Sarili ng ibang tao nakikita nyo. Galing nyo naman. No? Galing nyo. Wala na ba akong ibang, wala na ba kayong ibang masabi? Wala na ba kayong ibang mailalabas sa bibig nyo? Kundi manira ng manira ng ibang tao. Ang hirap nyo naman pakisamahan. Anong gusto nyo? Yayaman ba kayo dyan? Hindi naman, di ba? Ito lang sinasabi ko. Tigilan nyo. Tigilan nyo kung ayaw nyo din gawin sa inyo. Subukan kaya natin. Sa inyo namin gawin. Ano rin kaya sa inyo pakiramdam? Sakit, di ba? Yun, ganun. Ganun. Kahit di mo ginagawa, magiging ginagawa mo na. Di ba? Nagiging malinis ka sa ibang tao. Sa mga mata ng tao. Pero yung loob mo ang dumi-dumi na. Nilulumot na o inaalamag na. Di ba? Ang hilig nyo kasi manghusga ng tao. Manira ng ibang tao. Yung sarili nyo. Ano na kaya? Hindi na ata dugo, hindi na ata pula, itim na itim na. Nanggigigil ako sa inyo mga manira kayo eh. Itim na yung dugo. Siguro pag sinaksa ka, ang lalabas sa'yo, itim na. Sobrang itim. Para ng buhay mo. Gigil ako sa inyo eh. Nakakaano kayo eh. Nanggigil kayo, nakakaputang ina kayo. Alam niyo lang. Isa lang masabi ko ah, tigilan nyo. Alamin nyo muna yung history ng buhay bago nyo husgahan. Kawawa na nga yung tao. Sobra ng kawawa, hinuhusgahan mo pa. Ang hirap mo naman. Maawa ka naman. Naku po, ikaw.
Kuya, may yosi ka?
Ikaw, isa pa.
Kuya, may yosi kang tinda?
Okay, sige, thank you. Ito lang ha. Pag di mo tinigilan yan, sinasabi ko sa'yo, ang karma nasa likod mo lang. Doble, triple, iwan ko kung ilan ang babalik sa'yo.